<clears throat> Buenos tardes, damas y caballeros. After we reported about uh, the filing of uh, murder and uh, illegal detention charges against Atong Ang, and mind you ha, ito mga kaso ito non-bailable ito. Ibig sabihin kung sino man na kakasuhan pa kasama kay Atong Ang o si Atong Ang mismo, ay uh, dapat arestuhin sila kaagad and detained. And we don't know whether this will happen kay Atong Ang, considering very powerful talaga yan. Pero ang nakakaintriga sa akin ay yung uh, isang reliable source ko na nagbigay sa akin ng uh, ng uh, ng lista, ha? Leak uh, document daw ito na ginawa ni uh, ni uh, Sabungero, missing Sabungero witness, uh, Julie Dondon Patidongan, at uh, na ina-identify yung mga miyembro ng Alpha Group. Alpha Group, ha? Ito daw yung mga innermost circle ng P- Pitmaster na uh, company or uh, uh, kwan association ha, ni Atong Ang, ha? So ang nakakagulat uh, at na a little bit uh, shocking ay yung inclusion <laughs> inclusion ng isang uh, na isang senador, ha? Uh, hindi ko na lang sabihin na uh, whether incumbent or uh, or uh, ex-senator, pero sino man itong senador na ito, pwede ito presidential material. No wonder itong senador na ito Uh, no wonder itong senador ay uh, from uh, from humble beginnings ay ngayon uh, uh, ang dami-daming pera. Ah? Ang dami talaga at uh, kaya nga nanalo ito sa mga recent elections. Ha? Uh, bagito lang sa kwan pero panay panalo sa eleksyon. Ha? So at uh, ang dami nito mga mga materials, ha? Uh, all over the all over the country, especially uh, last election. So parang biglang yaman, ha? Hindi lang uh, multimillionaire kundi billionaire. So itong si uh, senator na ito ay nakalista sa as uh, number two ni, ni Boss A A or Atong Ang. Ah, uh, uh, known uh, as uh, Tiu Hai Si Ang. <laughs> uh, Charlie Tiu Hai Si Ang. Yan ang complete name ni Atong Ang. Charlie Tiu Hai Si Ang alias Atong Ang. At uh, uh, kaya uh, sa- sabi ko sa source, may pusta kami ng uh, may pusta kami ng pizza. Ah, ah, uh, sabi ko kay source, ah, wala na yan, baka baka i-kwan na yan, i-whitewash na yan kasi nung unang press con ni uh, ni Boying Remulla ukol sa bagay na ito, sinabi niya kasama isang senador. Yan ang kwan natin, yan ang uh, yun ang uh, narinig natin sa kanya, kasama isang senador. Ah, pero ngayon, ngayon nawala na yung senador at kinasuhan si Atong Ang. Eh dapat kinasuhan rin yung isang senador. Isa lang man. At uh, ba't hindi kinasuhan? Ba't nawala na yung pangalan ng senador na yun? Uh, what kind of mystery is that? How much mystery is that? Kaya sabi ko doon sa source natin, eh baka i-kwan lang ito. I, uh, i-whitewash lang ito. Sabi niya, sige, pusta tayo ng pizza. <laughs> Sige nga, tingnan nga natin. Pero sa tingin ko, medyo malakas rin itong uh, senador na ito. So, I duda ako, duda ako. Sana nga, ha? I will be very, ah, bibilib talaga ako, sasalute talaga ako na parati ko kinikriticize si Boying Remulla. Magsasalute talaga ako dyan kung kasama yan senador. Pero wala na tayong naririnig eh. Nung unang pumutok ito mga balita na ito, Ma-, ka-, uh, ka-, kwan talaga, prominent yung, uh, yung pagbabanggit tungkol sa senador. Pero ngayon wala na eh. Si Atong Ang na lang, di rin natin sure kung kasama ba si Gretchen Barretto. So, uh, dapat uh, i-, ikalat nyo ito, i-share nyo itong vlog na ito, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa, sa inbox ni uh, Boying Remulla para, para sagutin niya tayo. Mi-, Mister Secretary, saan na yung kwan? Saan na yung senador? Bakit wala na kami narinig kay senador? Dapat kung kinasuhan si Atong Ang, kasama na yung senador kasi baka tumakbo yung senador. Ha? Baka tumakbo yun. Eh, said, eh, kung meron man basehan, kung kasama man siya ng Alpha Group, dapat kinasuhan na yung senador. Ha? Nakikita ko yung mga lista dito na number two si senador, number three itong uh, si Lieutenant General J E, si Mayor B T, ha? Si Mayor B T ng Leyte, number four, si Mayor, ah, si N B I official A G, si, uh, si Pitmaster Group C O O, uy, meron pa sila Chief Operating Officer, si E D R. Um, alam, of course, binabasa ko yung mga pangalan, pero hintayin na lang natin. Tingnan ko, ikumpara ko kung pag uh, nilabas na ba yung pangalan ng ibang co-accused kasama mga ito. Basta alam ko yung original list ni Dodoy Pa-, Dodoy, Totoy Patidongan. Meron din si Quezon Mayor V A M, V A M. Meron isang E T, E T Phone Home. Meron rin isang G R, G R. <laughs> Meron rin isa, oh, ito may isang congressman, ha? S L, ah, S L. Meron rin isang cockpit operator sa Santa Rosa, si Mister R P. Meron rin isang A S, owner ng resort. Meron isang J C, owner ng Game Fund. Meron isang J D S, owner ng Game Fund rin, at Mister Oy, Miss L L, Miss L L. So tingnan natin. Pati picture andito sa akin eh. Pero syempre, number one, si si Charlie Tiu Hai Si Ang. Charlie Tiu Hai Si Ang, or better, or A A, Boss A A for short, Atong Ang. Number two, si Mystery Senator. So andito, oh, andito. Sana pwede ko ipakita sa inyo. Pero sabi ko kasi, uh, uh, hintayin natin, uh, hintayin natin kung may official uh, filing na talaga, may kaso na talaga sa kanila. Kasi minsan Maingat rin tayo mga ganito. Minsan na uh, malay natin, isinama bang pangalan dito ng Mystery Senator dahil pwede ito presidential material sa twenty twenty-eight. So hindi natin masabi. Di nat- sana, sana si Dondon Patidongan, na i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox nila Dondon Patidongan. Baka, baka sasagutin niya tayo na kung sino ba itong Mystery Senator at bakit hindi pa ito kinasuhan. Ha? Hindi rin kasi natin alam, baka dahil uh, pwede rin ito tumakbo sa sa presidente, uh, president, sa dami ng pera niya, baka pwede tumakbo sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight, kaya isinasama. Basta may bet ako sa source ko ng pizza. Sabi ko, hindi na siguro maisama yan kasi medyo powerful itong senator na ito. Sabi niya, isasama yan, kakasuhan yan. So sana naman, magsasalute talaga ako kay, uh, kay, uh, kay uh, uh, Secretary Boying Remulla. Okay? So hanggang, ha, pasensya na, pasensya na. Ayaw rin natin na uh, ma-fake news tayo kung sakali, ayaw rin natin. Basta alam lang natin, may lista tayo na may kasamang senator at kasama mga ilan ito. Mga sa group, sa kwan, sa A group, Group A, pa fifteen individuals. So, di ba? Sa, sabi ni sabi kanina sa news, fifteen individuals ang kakasuhan. Pero sa akin, kung fifteen man, kasama man itong senator, sana isinama na kanina sa filing. Kasi siyempre mas uh, mas uh, controversial naman ang pangalan nitong senator kaysa kay Atong Ang. Pero tingnan natin, baka dahil number one si Atong Ang, siyang unang kinasuhan. Pero fifteen sila ito, fifteen. Nabasa ko naman sa inyo yung mga initials at nakikita ko ngayon mga pictures, oh, gwagwapo nila, oh. Ah, talaga mga mukhang mayaman, no. So andito, andito si Senator, talaga nakikita ko talaga mukha ni Senator. Sayang lang, uh, mag-ingat lang tayo kasi minsan uh, uh, may mga may mga kwan, may mga may mga <laughs> eh syempre sa P R tayo, meron nagpapakalat ng mga bali-balita na targeting some people, ha. Kaya hindi muna, hindi muna. Hintayin natin, ha? We will give the the D O J the benefit of the doubt, ha? D O J, ha? Meron lista si V A T. At sabi pa nga ng source ko, kumakalat na ito sa media ngayon, itong uh, itong pagkasangkot ng uh, ni Mister Senator dito sa ha, dito sa killing mismo, hindi lang sa Group A, kundi sa pagkilling mismo, nag-approve rin daw siya ng mga killings. So kung totoo ito at hindi na isama ito, eh medyo hindi talaga credible yung uh, yung uh, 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 operation na uh, nila nila Boying Remulla. Pero be that as it may, sige, iwanan muna natin yan. Huwag muna natin pangunahan ang D O J. Siguro ngayon si Atong Ang, baka, baka kwan nila, binibigyan tayo ng kwan para dalawang araw may malaking balita. So baka ngayon Atong Ang, bukas itong senator, pagkatapos yung mga iba pang mga nasa Group A, ha, mga A-list ni Atong Ang. So pagbigyan natin. Pero kung after one week wala pa, wala na, talo yung talo yung source ko na kwan na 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 kwan na na nakalu, napalusot na si senator. Ha, napalusot na si, kahit ako nabigla ako eh. Ha? Andito si senator. So ah, hintay lang muna tayo, relax lang muna kayo diyan. Basta tune in lang, tune in lang parati dito sa uh, dito sa Vlogcaster Channel. Pero tayo kasi nire-rely lang natin yung mga official sources. Kaya ito, uh, punta na tayo kay Kwan. Kung punta na tayo kay Boying Remulla dahil ito ang official uh, official uh, statement.
Sir, balikan ko lang po. Um, si, uh, doon po sa investigation natin at doon po sa mga reklamo po na ihain, ano po specifically yung mga, mga naging um, partisipasyon dito nga po si Mister Ang?
Eh, siya, siya yung ano niyan eh. Siya ang may-ari ng, siya ang main player sa, sa e-sabong eh. Siya ang main player dyan. Siya ang amo uh, ni Totoy, kay Dondon.
Talking about Atong Ang.
Uh, pera niya pinababayad para sa trabaho na ginagawa ng mga kontraktor na pulis. Kaya ang mahalaga talaga rito ay malitis to. Uh, hearing, uh, trial talaga ang mahalaga rito. Magkaroon na ng trial to on the merits. Kasi nga, uh, kahit sa kasaysayan ng ibang bansa, pag criminal organization, napakahirap po ipatunayan ang mga krimen na ginawa at ginanap na lalo-lalo na pag pinag-uusapan natin yung number one sa organization. Kaya ang mahalaga talaga ay we make the most of the of the testimony of uh, of Dondon. Sabi ko nga, madalang yung ganitong highly placed source, embedded. Tsaka talagang uh, malalim ang, ang involvement na lumabas para sabihin ang lahat. Uh, very rare ito. It's an opportunity to, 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 ano dito eh, the, the Philippine justice system is on trial here. Kailangan dito talaga tibayan natin ang ating mga loob at hindi tayo magpapatinag. So ano man na, sa ano man na pwede nilang gawing hamon dito. Kagaya niyan, marami yung gustong guluhin na storya, uh, maraming gustong ibahin ang narrative, pero hindi po eh. Malinaw na malinaw po yan sa Department of Justice ngayon. Kasi nga, uh, The witness came forward on his own volition. At uh, kinausap natin na maayos. At uh, ang impormasyon niya ay talagang considered highly reliable. Ma- Pwedeng paniwalaan talaga ang kanyang mga sinasabi.
Sir George po from P N C. Sir, um, si Elakim Patidongan po yung kapatid po siya po ba yung sinasabi niyo before na magiging bagong witness na?
Hmm. Yes, siya yun. Siya yun. Uh, dalawa yan. Yung isang kapatid, nandun din. Although may conviction na yung kapatid, kaya nga nagtatago sa batas dati yan. Si Elakim naman uh, was given uh, documents to travel by by the principal. Uh, ginamit sa pag-alis niya sa bansa. At uh, ang ang reliability niya ng kanyang testimony is is foolproof in many ways because his picture is appears in the return of the cyber warrant of uh, granted by the court na sa isang uh, A T M withdrawal na A T M ng isang missing sabongero. Kaya ang tingin namin ay talagang reliable rin talaga. It also proves that Totoy or Dondon was saying the right thing. Totoo yung sinasabi niya. At ano yan? Mas mabigat pa dyan, na-witness siya rin ng pagpatay.
Tama. Tama.
Sir, sinabi po ng legal counsel.
Sampung tao yung na-witness siya patayin. Hmm.
Sir, no witness, hindi siya yung mismo gumawa.
Ang tingin ko, witness siya. Uh, witness siya. Pero just the same, alam mo yan, uh, we, we want to get as, as much information as we can. At uh, sabi ko nga, hindi madaling maglitis ng ganitong uh, kaso. At kailangan talaga likuin mo talaga yung ebidensyang pwede. At ito yung isang mga isang pagkakataon na talagang mabigat ang mga paratang kasi mabigat ang kwento ng taong naroon sa paggaganap ng krimen. Ginaganap yung krimen sa harap niya. At uh, marahil kasama siya ron. Kasama siya. Pero yun ang ating nakuhang testigo, kaya talagang nagpapasalamat din kami na merong hong nakikipag, uh, is- nakikiisa sa ating uh, gobyerno para sa bagay na ito.
Sir, kasama na po ba yung ah, statement ni Elakim Patidongan dun po sa reklamo ninyo?
Na-file ba? Okay. O, nakasama raw, kasama. Hindi kasi ako kasama sa ano eh, sa prosecution panel, hindi naman ako kasama dyan eh. Ang, ang naging trabaho ko rito is to coordinate everything together with the uh, P N P Chief Torre, who started uh, this uh, way back in March, I think. Parang March kami nagsimula dito.
Kasama na rin po ba siya dun po sa inireklamo? Siya at si Jose Patidongan.
Uh, kasama siguro sila. Statement nila yan. So, i-interpret yan. So, malamang kasama sila ron.
Sir, nagsabi po yung legal uh, counsel ni Atong Ang kahapon na Patidongan Brothers daw po yung totoong mastermind sa loob ng reaction natin, sir.
Natural for them to concoct their stories. Yun, yun talaga, gawain talaga ng ano yan eh, ng mga abogado. Di ba? Sabi ko nga, uh, ang kalaban natin dito, kalaban namin dito, the best lawyers money can buy. Pera-pera lang yan eh, sa kanila.
<laughs> Sinabi na natin yan, the best lawyer that money can buy.
Sir, kanina nakausap niyo po si General Bato
Ah. <laughs>
Hmm.
at kayo po ay nagkaroon po ng news conference.
Hmm.
Ano po yung maaari niyo pong
No, we will speak with one voice. Hindi kami pwedeng mag, ano, hindi magkasundo rito kasi isa lang ang pakay namin. Kaya kahit na subukan nilang guluhin to murky up the waters, ay hindi mangyayari. Malinaw sa amin ang aming katungkulan na daan, daanan, daanin at dalhin sa paglilitis itong kasong to. Ito ang aming tungkulin na sinumpaan sa, sa aming mga posisyon.
Mas bibilib ako kung isama si Senator
Sir, yung sinasabi po ng P N P kahapon na wala daw makuha D N A yung sa mga
Boying.
Wala yun. Uh, sabi ko nga, it's a process eh. Porke ba sa unang buto, wala eh, ilang daang buto na ba nakukuha? Hindi pa eh. Hindi, it's premature to say anything of that nature. They will not talk again. Hindi na sila magsasalita tungkol dyan.
Sir, advice po natin uh, or message sa families, baka kasi medyo na-discourage sila.
Hindi, matagal ko na sinasabi sa mga pamilya to, hindi ko bibitawan itong kasong to. Three years ago, ito na sinabi ko sa kanila. Talagang dumating lang talaga ang pagkakataon na mahinog na ang lahat para litisin ang kasong to.
Uh, Sir, uh, Glenn po from Bombo Radyo. Sir, uh, hingi lang po ng update sa
Sayang, hindi pa na nakuha ng media yung info tungkol sa senador. Tingnan natin, baka bukas. Kasi dapat meron tatanong kay uh, Boying Remulla. Kaya i-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog. Sabihin nyo, hindi bilib si Bad. Kasi meron daw isang senador na nasa lista, pero bakit si Atong Ang pa lang ang kinasuhan?
Japan na makipag-coordinate po.
Wala pa, wala pa kaming word ulit. Nagkita lang kami ng ambassador ng State of the Nation at uh, maganda naman na namin naging usapan.
Kasama po ba dito yung uh, paghingi natin ng tulong Sa D N A testing.
Oo, pati yun. Kasi kailangan natin ng iba pang advanced techniques pa eh. Siyempre, ano naman tayo, minsan behind talaga tayo sa mga ganyan techniques eh. So we will, we're go, going to through all the help that we can, we can use all the help that will be given to us. Basta organisado, scientifico, at may maunawaan ng korte at maunawaan ng mga scientista ang mga sasabihin ng ating mga sa ating mga forensic technicians. Kung kinakailangan ipadala sa ibang bansa upang tingnan, padadala natin. Hindi, wala tayong titipirin dito. Napakahalaga ng kasong to.
Sir, other topic, pasensya po. Sir, you will be joining the President in his state visit to India uh, next week.
Ah, yes, yes.
O, sige, ibang topic na, ibang topic na, state visit na. So yan, na uh, sinabi ni Boying, siyempre, uh, si Atong Ang ang may-ari ng Pitmaster, si Pat Atong Ang ang head ng, ng A A Group, si Atong Ang uh, pera niya ang ginagamit sa tauhan niya for fifteen years, si Dondon Patidongan. So hindi pwede si Dondon Patidongan ang mastermind, kung hindi si Atong Ang talaga. So established na yan. Kaya lang, tulad yung tanong, tanong ko kanina, kung kasama pala, kung binanggit pala ni Dondon Patidongan itong senador na ito, bakit hindi pa itong kinasuhan at bakit uh, uh, una-una kasi nung pumutok itong issue na ito, uh, marami ugong-ugong at uh, lalo na galing dyan sa D O J na kasama talaga isang senador or senators pa nga eh. Pero ngayon wala na, wala na tayo narinig ukol doon sa senador at uh, uh, kinasuhan una si Atong Ang. Dapat kung uh, number two yun sa lista yung senador, dapat isama na yun. So tingnan natin. Ha? Anyway, pag pagbigyan muna natin ang D O J, maaga pa naman, siguro gusto lang nila unahin si Atong Ang. Uh, tingnan natin, baka bukas o makalawa kasama na, pero Saturday na pala bukas, <laughs> next week na, kasama na yung senador. Pero i-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog, at baka kung mapunta ito sa inbox nila Boying Remulla o kaya sa inbox ng mga ng senador na yun, baka siya mismo magdi-deny. Siya mismo magdi-deny o kaya sa inbox ng mga prosecutor, sila magdi-deny, o sa inbox ni sa inbox ni uh, Dondon Patidongan, siya na mismo magsabi, totoo ba yan o hindi na kasama sa kasama sa lista niya yung isang senador. So we will see, we will see. Basta uh, itong uh, hindi ko muna babanggitin yung senador kasi Uh, I would rather get it from official sources. Pero yun lang, naalala ko lang, nung unang pumutok itong issue, kasama na kaagad ang pangalan ng isang senador. Bakit ngayon nawala na? Yun lang sa akin. Lalo na ngayon, nakasuhan na, na-establish na talaga na ang mastermind ay si Atong Ang. Pero sige, baka naman na gusto nila Boying Remulla na hindi biglain ang balita, okay lang, sige lang, hintayin natin. Pero kayo, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog, malay natin, baka yung senador na mismo ang sasagot, lalo na kung kakalat na itong, itong vlog na ito. So sige, hanggang dyan na lang muna tayo. Um, mag-end na rin ako kasi parang tempted talaga ako pagbigyan kayo eh. Pero baka bumigay na ako. Pero wag muna, wag muna. Hintayin muna natin ang official uh, official uh, pahayag <laughs> sa kwan sa sa D O J. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.